Nilinaw ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council ng Cagayan na nananatiling zero casualty ang lalawigan sa pananalasa ng bagyong Goring. May ulat si Noel Talacay.
Iginiit ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Cagayan PDRRMO na zero casualty ang lalawigan matapos manalasa ang bagyong Goring. Batay kasi sa social media post ng Cagayan Public Information Office, isang mangingisda ang naiulat na nawawala sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Nakilala ang biktima na si Harold Tugade, 29 na taong gulang, binata. Pero paglilinaw ng Cagayan PDRRMO,
At first, sinama ng MDRRMO sa report niya na may missing siya, but eventually, kalaunan, tinanggal niya sa report niya ang missing. Tinatayuan ng Santa Ana MDRRMO na hindi pa related yan kasi 23 nawala yan eh.
anya, nagkaroon ng miscommunication ang Philippine Coast Guard at Santa Ana Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office dahil huli na nang nai-report ng pamilya sa Philippine Coast Guard, kaya naman naisama ang missing person sa tala ng Santa Ana LGU at nailagay din sa kanilang situation report kaugnay sa Bagyong Goring.
Ang problem was the communication from Coast Guard to LGU kasi kailan lang din nalaman ng LGU from Coast Guard na meron palang nawawala.
Nilinaw din ni Rapsing na hindi taga-Cagayan ang natagpuang bangkay ng lalaki na palutang-lutang sa Cagayan River sa bahagi ng Barangay Angiray ng nasabing bayan. Naipost din ito kahapon sa social media ng Cagayan Public Information Office. Aniya, inanod lang yung bangkay mula sa Ilagan City, Isabela hanggang sa Cagayan River sa bayan ng Amulung, Cagayan.
Hindi siya casualty considered sa Cagayan, kundi Ilagan siya. So dito lang nakita sa Amulung and then ibinalik natin sa Ilagan City.
Sa pinakabagong datos ng Cagayan PDRRMO, nakapagtala sila ng tatlong lalaki na nagtamo ng bahagyang pinsala noong kasagsagan ng Bagyong Goring. Noel Talacay para sa Bayan.